What's up mga ka-idol? Ah, uh, ngayon mga idol, ah, dito kami nag-internitan sa laot. Bali, dito kami sa laot mga idol. Ang uh, gawin namin ngayon mga idol, ah, another video na naman. Yun mga idol, ah, pasensya na po ah, na dahil madalang kami mag-upload ng video mga idol kasi sanhi ng lakas ng amihan mga idol. Yan. Ngayon pala kami ngayon pala kami nakalaot, initan. Yun mga idol, ah, bago natin umpisahan mga idol, ah, patuloy pa rin po ako salamat kay God dahil sa walang sawang paggabay niya sa atin at more blessings na binibigay niya sa amin at laging paggabay sa amin sa laot.
Idol.
Yun mga idol, at siyempre sa inyo mga idol, at patuloy pa rin kami pasalamat ni Idol Nathan sa inyo wala sa pagsuporta at manood sa mga video. At sa mga solid subscriber at solid viewers dyan mga idol, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayun mga idol, at yung kasama si, di man kasama si Rang Rang mga idol. Uh, kasama yan si Nathan, dalawa lang kami.
Idol.
Yan. Yun. Mga nyo mga idol, ah, yan, mag-umpisa si Nathan mga, mga wheel mga idol. Yun, tara mga idol, samahan nyo po kami mga idol. Let's go! Yan mga idol. Bali dalawang coil ang gamit niya, no? Nathan, malakihan. Ano sa torig po, Antan? Yan, pamain niya mga idol. Bubuo yung pamain. Yan, arya, unang arya.
Unang area.
Siyempre mga idol, at yung aquarium mga idol, ah, nilagyan ko na agad ng tubig para diretso na. Yan. Ayan na mga idol. Yun mga idol. Unat, unat kinain. Un! Ah! Ah, lakitan. Yan. Huli agad mga idol. Laman, laman, laman. Gi.
Yan, mga tayo anong klaseng isda. Ang kita na. Yung pulatan, pulatan. Pula mga idol, pula. Ye.
Lapo.
Lapo, lapo.
Lapo idol.
Oh, lapo.
Uh.
Oh, lapo. Lalaki lapo. Lapo mga idol. Oh. Ye, ari, ari, pain. Ah, lagyan natin. Lapo agad, swerte mga idol, lapo. Mukhang alanganin ta na. Kabot medya. Kapot. Yan, arya na naman. Di, arya. Yan, huli mga idol. Yan, arya naman mga idol. Malakas ang amihan. Hangin. Tagal maghinto tong amihan na to mga idol. Kinain, kinain. Un! Ah! Huli. Oh! Bigat, bigat, bigat. Oh, mukhang mabigat na. Oh! Yi. Walang hamon dito yung ano ah. Isda. Pero kain agad. Ano ba natin ito ng isda? Kung malaban. Isda, kita na. Eh, dalawatan, dalawatan. Dalawa. Dalawa mga idol. Tambak, tambak. Uy, tambak. Yi. Yi, ingat. Isa. Ah. Uh, katambak.
Tambak.
Eh, tanggal, tanggal natin, tanggalan. Para Oo. Okay, okay. Uy. Okay. Pain, pain. Ah, tatlong piraso na mga idol. Tambak. Yan, pain niya, bubuo. Yan, arya naman mga idol. Arya ulit. Yan, kinain. Un! Ah, kinain na naman mga idol. Kita-kita talaga sa kamay. Parang bunot-bunot mga idol, hinila. Ha? Maliit lang daw mga idol. Gihila, bilis mo. Maliit lang. Baka man para bilis mo ano, makarami. Gi. Pati man ito, isda. Bigat, bigat. Yung maliit, yung maliit. Ah. Dalawa tan, dalawa naman tan. Hila, gila. Uy, dalawa. Ah, mga itim. Yun. Lakad. Lakad sa kulpot. Yun.
Mga idol.
Gi, maghanda tayo tan. Sarap yung hantad dyan. Maghanda tayo, maghantad.
Yan, tayo mga idol. Ito.
Oh, itong lakad. Tagalin mo isa. Isa tanggalin mo. Eh. Hmm. Kunin mo yung ano doon. Kunin mo yung ano. Mahantad natin. Maghantad kami mga idol. Hantad. Yan, hantad. Oops. Ito mo.
Sige, dito. Kawite, kawite mo dito. Sige, kawite mo dito sa nan. Tapos isa, pakita mo. Sige. Dot na, dot na sila. Yun, sige, isa daw.
Dul.
Daw. Ah, laki. Gi doon sa unahan sa dong. Sana kainin niya na malaki tan. <laughs> Kainin niya tan. Sana kainin niya malaki. Yan. Area. Area lang.
Lagi mo
Ha? Area siya, area siya. Area mo na. Area mo. Wala pa hindi sa lalim. Mababaw lang yun. Balik sa pikas. Ito, si guide lang. I-guide lang dere, guide. Oh, tama na yan. Sige. Ito na sila. Lagay mo dyan. Tapos, sige, lagay mo lang dyan. Lagay mo lang dyan. Yan. Sige, lambot. Oh, pwede na yan. Oh, sige, pwede na yan. Oh, area, area, area. Ano ka ni Cosman? Ay, ay ka. Tayo tayo dyan. Kaya tanga. Wala na sud nga na. Oh. Sige, area, area. Pain. Pain habang may nagkapong siguro malaki yan. Isa, pain mo, pain mo. Sarap kain nyo ng hantad mga idol. Malaki.
Ano na malaki.
Para sana kainin yan. Para may malaki kasi dito mga idol kasi yung isda parang tagal magkain din. Yan yung huli. Madami ng huli mga idol.
Yan yung mga idol, yung hantad nilipat ko sa doong mga idol. Tinali ko. Tapos kapag pagkainin yan, bunutin lang yan. Magtalsik yung ano, yung buya, yung kawil. Para malaman naman kung kinain na. Kinain, kinain. Un! Ah! Kinain mga idol. Yun! Laban. Yan, malaki yan tan. Ah! Yan ang siguro tan. Sana makasama yung lapo yan. Malaki, malaki. Parang, yan, abang ating mga idol, yung isda. Yung nakita na, lalaki tan. Uy! Uy, glak, bagangan. Tambak, gi. Oh, tambak.
Uh, uh, tambak idol.
Tambak mga idol. Ah. Tigas tanggalin mga idol. Tigas mo ah. Mm. Ariya, ariya. Ariya na naman mga idol. Habang dami pang mag ano, sibad. Yay, ito maki, ariya. Ah, dito lang kami sa likod mga idol. So, unahan na kami dito. Isla. Yun mga idol. Kinain wala. Na. Kinain? Tingnan mo raw. Kinain, kinain. Yun! Ah! Ah! Balikan, balikan, balikan. Kina. Kinain, idol. Kinain, kinain tan. Kinain. Kinain. Kawil niya mga idol. Oh. Sangay na to. Kaya, kaya.
Ha? Dito, dito, dito. Ito, laki. Ah. Woo. Bigat mga idol. Kaya. Ah. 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 Okay. Ah. Ay, yung hantad namin ito, kinain mga idol. Sana masampo to namin. Huli ka lang. Ah. Kinain yung ano yun, tan. Balakad.
Kat.
Ah. Ah. Ano, malabot talaga ito, no? Ah. Ah. Oh, kaya mga idol. Uh. Ah. Ah, persado mga idol, laki talaga. Ah. Eh. Ah. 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 Alak ka.
Tol.
La.
Ay, tol.
Yan, putol mga idol. Putol, sayang. Ano doon? Yung mga idol, ah, hinila namin mga idol, putol. Putol talaga siya.
Tingga.
Tingga, meron pa tingga, no? Baka yung kabuto na putol. Kabuto lang na putol ba? Ay, sayang, laki pa naman yun, tano. Ah, di ko kinaya mga idol, putol talaga yung nylon. Bigat sana yun. Laking isda talaga, mamaw, mapahila. Klasik isda kayo yun. Ah, tingnan natin yung putol mga idol. Lah, ano putol? Laka. Sayang talaga. Sige, lagay mo lang dyan. Lalim. Ay, mga wil, tingnan mo kawil, baka kinain yan. Kain, un! Lak, kinain nga tan. Ah! Woo! Yung putol pero kinain naman dito sa kawil niya. Grabe. Swerte talaga mga idol. May bawi naman kami dito sa kawil ni ano nito yung isa. Kinain. Gi, hila. Pamaliit lang yan siguro, pangulam.
Eh, na, eh, katambak, tambak. Eh, dito. Tambak, eh, laki, laki. Eh, ari, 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 ari. Ari. Ay, katambak mga idol. Isang lapo lang huli ni Minitan mga idol. Yan, dami-dami ng huli mga idol. Nakatambak. Yan, yan na naman. Ngayon pala kami nakalaot ni Nathan mga idol. Kasi lakas ng hangin. Kinain, kinain. Tagpos. Bundok mga idol. La. La, lakitan. Yo. Uh. Kinain. Kinain na malaki mga idol. Lakas ng hangin. Okay. Oh. Ah, yan na mga idol. Yun. La. Lakitan. Ah, gulugulutan. Gi. Laki mga idol.
Uh, uh, idol.
Ah. Gulo-gulo. Grabe. Eh, bisa mo pain. Parang laki na ng kain. Yung isa. Yan na siguro yan. Kasama yung lapo yan. Yun mga idol. Huli mga idol, guno-guno, laki. Tapos lapo. Yan.
Kinain agad. Ah, yun! Ah, kinain agad mga idol. Swerte. Grabe. Oh, laban pa. Pati nagsinitan mga idol. Sa mga isdang to. Laban din pala. Ah, mabigat yan tana. Kita na. Yun, dalawa tan. Ah, dalawa katambak. Ah, laki mga idol. Uy, may sugat pang isa. Uy, ingat. Ah, katambak. Uh, kawahan. Eh, tanggalin mo isa. Mm. Mm. Area. Area ni. Uwi na tayo. Medyo init na no. Medyo gutom na rin. Anong oras na? Kaya na pa tayo dito. Area mo, nagaguro mo sa mo. Burdo. Tipit mo kayo mo. Yan, pauwi na po kami mga idol kasi mukha mukhang nagutom na rin ako mga idol at saka uhaw. Medyo init. Yan, yung huli mga idol. Ito lang mga idol. Konti lang pero okay na yung mga idol. Benta pa namin initan yan. Update na po mga idol pag doon na kami sa ano, sa isla namin. Yan. Kawil mga idol, ligpit. Sa inyo kanina mga idol, yung malaking isda. Hindi nagpahuli, hindi nahuli talaga, naputol yung kawil. Sayang, parang may guna yung kawil mga idol. Laki talaga. Sana kaya sanang sampahin mga sa, kaya sanang sampahin mga idol kasi naputol talaga yung kawil. Hindi kinaya ng kawil mga idol. Putol. Okay mga idol, pauwi na po kami. Ligpit na ng kawil. Yan.